Yung score 116-113. Talo po ang Lakers. 3-1 na. Anong nangyari sa Lakers? Anong nangyari, guys? Good morning po. At medyo may mga tanong lang ako sa inyo, guys, no? Sino man dapat sisihin bakit natalo ang Lakers? Pero gaya na sinabi ko sa inyo, di ba? Hindi naman ako nang nag-hate. Nagkonting asar lang sa mga Lakers. Pero talagang kulang ang Lakers. Tapos kulang na nga sila sa bigs, hindi pa sila nagsasubs. What happened? Pag-usapan natin ah. Okay. Una-una, honestly speaking, hindi na ako umaasa na maka-advance ang Lakers. 3-1 na. Kulang talaga sila and the way they're playing, they gave it all this game. No, it was a wild ending, but they fell short. So 116-113, LeBron James played 46 minutes. Ha? Tapos ang field goal lang niya, 5 out of 9. Di pa yata nakashoot yan sa fourth quarter. Dapat siya eh. Luka Doncic, 38 points pero naman lang niya 13 out of 28. Ano ang aasahan mo sa 13 out of 28? Ano mananalo niyan? Austin Reaves, 17 points, 6 out of 14. Jaxson Hayes, ano, pang jump ball lang si Jaxson Hayes. Si Dorian Finney-Smith, 6 points. May 8 rebounds naman si Dorian Finney-Smith pero hindi talaga mananalo. Samantala sa Minnesota, gusto ko lang sabihin muna yung mga score ng player. 43 points, 12 out of 23, better. Julius Randle, 25. Jaden McDaniels, 16 points. And Naz Reid. Eh, ang Lakers, sino asahan nila sa bench? Wala. Like what I said when the series started. And by the way, pasensya na kayo, wala ako sa bahay. Nasa ibang bahay ako, nasa galaan na naman, nasa bakasyon na naman. So, when the series started, I know, nasabi ko dito may expose yung kakulangan ng bigs ng Lakers. Pero also there's a big gap na nangyari. There's a big, I think mali yung decision ni ano ah. I'm not a basketball coach, pero I think mali yung decision dito ni JJ Redick na hindi ipalabas. Ginaya nila yung mga players na gumagamit lang ng, yung mga team na gumagamit lang ng mga pang sa ano lang, 7 players. Binabad nila si Luka, ano, so well condition naman pero hindi siya ganun ka-kondisyon, di ba? Kaya nga tinrade yan eh. Si Lolo, Lolo na yan eh. Hindi ka na naawa, JJ Redick. 19 points lang ang in-score ng Lakers. Third quarter, ang ganda, no? 36 points ang Lakers. But that's the thing, nasobrahan siguro si, ano, I mean, honestly, nasobrahan si JJ Redick. Dapat pinahinga niya naman muna. Naka 36 point ng third quarter, pinahinga niya muna at least early part of the fourth quarter. That's just my suggestion. 19 points lang in score.
Nakabawi tuloy ng 32 points sa fourth quarter itong Minnesota Timberwolves. So 116-113. It was a good game. Pero grabe. I mean, if you look at this, eto ah, pakinggan nyo ah. Kinikriticize ngayon siya, pati si Magic Johnson. Sabi dito ni Magic Johnson sa tweet niya dito ah. "I don't know if it's smart to play LeBron and Luka the entire second half after only <clears throat> having one day of rest between game 3 and 4. When we needed LeBron to take over in the fourth quarter, he couldn't. He scored 0 points in the fourth quarter." Di ba? "I am very disappointed," sabi ni Dennis Marshall, "very disappointed in JJ Redick to play five guys in an NBA game for the entire second half. Irresponsible. You had the game. You mean to tell me you got 10 guys on your roster you don't trust?" Yeah, JJ Redick turned off 2K auto subs. I think isa yun sa ano, big gamble ni JJ Redick and alam ko marami pa rin mag-hate sa akin regarding this, but I only speak the truth. Pawang katotohanan lang. And syempre, sometimes mali tayo, sometimes tama tayo, but it looks like tatama tayo. I know, favorite ng Lakers sa lahat, lalo na dito sa Pilipinas. Lakers is the number one team and I wouldn't deny that from you. In fact, better than Boston Celtics. And natalo ang Boston Celtics. Okay lang naman na asarin nyo ako, pero ngayon mukhang lamang yata Boston Celtics. Ano ba score? 53-51 ngayon habang ginagawa ko tong video na to. 53-51. I'm gonna watch it after this video. Pero all I wanna say is that siguro sa Lakers really need to, dapat natuloy na lang yung Mark Williams. Malaking bagay sana yung Mark Williams kung natuloy. I think kung natuloy yung Mark Williams, this would have been a different story and baka mas maganda pa yung rotation ng Lakers. Bawi na lang next time. Saan kayo magbabakasyon, mga Lakers? Sino mga natalo sa pusta? So anyway, bati-bati tayo. Next year, I hope, eto sana kung yung mga umabot dito sa dulo. Konting asaran lang. I know you guys are passionate about basketball or as like as me, I'm passionate about my team. But ano talaga, kulang talaga ang Lakers this season. They're good. They're a good team, pero natapat sila sa team. Out-rebounded din sila dito. Although, it's not that significant. Pero isipin mo na lang talaga kung meron silang bigs that could contribute. Wala silang contribution sa big kay Dorian Finney-Smith, kulang eh. So, or anchor sa defense nila, kulang. Di ba? Anchor sa defense, ang kailangan na lang kunin yung mga, sabi ba, ang paborito ni Luka, yung mga Gafford type of center. Pero kailangan nila anchor sa defense na center na nakakapag-contribute din. 'Di ba? Parang kunin nila yung ano, yung center ni ng ano ng Ayan, wag na. Ayaw na. <laughs> Basta guys, sino magandang Laker center na kuhanin ng Lakers? I think that's the first thing that they should do once na kung sakaling na walang himala. Pero I doubt it. Wala nang himala yan, pare.